Nangangamba si Senador Jinggoy Estrada na dobleng black eye ang maidudulot sa ating bansa nang naganap na pagkakansela ng lahat ng inbound at outbound flight sa NAIA makaraang magkaaberya sa air traffic management system nito. Ayon dito kay Estrada, makakaapekto ito sa imahe ng ating bansa at gayon din sa industriya ng turismo. Ipinunto pa ni Estrada, nakakahiya na nangyari ang nabanggit na aberya sa unang araw pa ng taong twenty twenty-three. Nagsisimula pa naman aniya na sumigla ang ating tourism industry matapos yung COVID nineteen pandemic, subalit dahil nga sa insidente, baka anya ma-discourage ang mga turista na magtutungo sa bansa dahil sa nangyari sa NAIA kung saan maraming pasahero ang na-stranded. Ayon kay Estrada, isusulong niya sa Committee on Public Services na pinamumunuan ni Senadora Grace Poe na imbestigahan ang nangyaring aberya sa air traffic management system ng NAIA. Nais malaman ng senador ang tunay na dahilan kung bakit ito nangyari at ano ang dapat gawin para huwag na itong maulit pa sa hinaharap. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.